Hello Mare, welcome to my channel. Mare, alam mo ba, totoo bang nanghingi ng pera si Jam Villanueva? Kapalit ng hindi paglabas ng screenshot nina Anthony Jennings at Maris Racal? Tara, let's spill the tea. Mare, narito ang kumakalat na chika. For you, Jay, we know what you did. You asked A na makipagbalikan sa'yo or else ilalabas mo yung mga screenshot mo. You even blackmailed him para makontrol mo si A. Apparently, hindi yon nangyari, kaya you asked for a million na lang. For the damages, they did, and para tumahimik ka na kamo. Okay na sana, waiting na lang for the release. But for some reason, nagbago utak mo and asking for fifteen percent share sa lahat ng mga kita at endorsement ni A. Di namin alam bakit sobrang gahaman mo. When he said no, nagbanta ka na naman and said na mas papanigan ka ng lahat ng tao kasi victim ka. Wala kang narinig sa kampo ni A kasi iniisip namin baka nananakot ka lang. Pero ginawa mo nga. Funny though ang bait-bait mo sa mga screenshot mo. Ang daming dagdag bawas. Paano mo ginawa yon? Talagang pinalabas mo na nakakaawa ka. Yung tipong umaagri ka lang sa lahat ng sabihin ni A sa'yo kahit harap-harapan ka na kunong niloloko. Saan galing yung J? Wait ka lang, may ilalabas din kaming screenshot for you. May kausap lang kaming abogado, nakalimutan mo ata na di lang ikaw marunong mag-screenshot. Pinagkaiba nga lang yung screenshot ni A, di niya dinagdagan. At Mare, tita ni Anthony Jennings, nagsalita tungkol kay Jam Villanueva. Pahayag niya, dinamay niya si Maris Racal dahil sa selos. Lahat ng i-partner kay Anthony, pinagseselosa ni Jay. Pagdating sa pera ni Anthony, siya ang nag-control magkano lang ang ibigay sa mama ni Anthony. At meron pa, remember yung pahayag ni Daniela Stranner? Dating nakasama ni Anthony sa work, na kaya daw hindi sila naging close ni Anthony dahil binabash siya ni Jam, kaya hindi nag-work ang samahan nila. Ano sa tingin mo, Mare? Yun lang, Mare. Thank you so much for watching, Mare. Subscribe for more. Don't forget to watch our other videos.